Aloy dan, kamutihan na. Ayun na, tumpukan ng mga kamote. Ala da, tumpukan ng kamote. Oh, may enforcer sa gitna, oh. Bali, wala. Opya. Ayan, enforcer, oh. Di naiinta. Ala, dan, singit pa. So ayan mga kamotorista, maulan dito sa Laguna. Pag hapon, laging umuulan. So umaga, ganun din, umuulan din. So minsan naman sa umaga, walang ulan. So ganito panahon dito ngayon, tapos sasamahan pa ng ganitong traffic. Kasi rush hour pag ganitong oras, around five na. So ito yung napakahirap dito pag galing kang trabaho, maulan, tapos traffic pa yung area ng mga madadaanan mo kasi labasan ng estudyante. So no choice kundi makipagsiksikan at mabasa talaga ng ulan. Kahit nakakapote, basa talaga. Grabe. So andito tayo ngayon sa Santa Rosa Highway. Ito talaga buhay empleyado. Grabe. Madulas yung kalsada pag itong maulan mga kamotorista, kaya ride safe sa inyo sa mga nabiyahe at sa babiyahe. Whew! Ayun na, dadaan na tayo sa stoplight boundary ng Biñan and Santa Rosa. Paglagpas natin dito, S M Robinson, S M Santa Rosa na. Sana hindi traffic kasi laging traffic sa area na yan. So maambon-ambon na oh. Ayun natin, angat. Kumikidlat pa mga kamotorista oh. Kulog at kidlat. So nakakatakot sa biyahe. Tapos umaambon pa. Rinig nyo kung naririnig nyo mga kamotorista yan, yung kumukulog. Tapos biglang kidlat. Grabe. Kahit naka-green ay umusad. Kasi naka-green yan pero grabe yung usad. Yung bagal na sa unahan natin oh. Dito lagi ang traffic sa area na to. Ay, may mga nagka-counterflow na oh. So ayan, counterflow na rin tayo. Bahala na mabash. Huwag lang mabasa ng sobra ng ulan. Opya.
Salubungan na. Opya. Oo, naman tayo. Bash na naman tayo na ito. So, andito tayo sa S M N, S M Santa Rosa yan. Yan yun naman mga rider. Kanya-kanyang kamote no, nasa gilid. Talagang counterflow para makausad. Yari na naman ako ito sa mga followers ko. Babash na naman ako na ito. <laughs> Uh, grabe. Traffic. Nakulog pa ng malakas. Kumikidlat. Opya. Kanya-kanyang counterflow. Ayun na, ayun na, ayun na. May oh, dumali na. Sobrahan ng counterflow, si tatay. <clears throat> Wala kayo dyan. Kanya-kanyang kamote na. Abante, abante. Yung abante. Ala kayo dyan. Kamutihan na. Ayun na, tumpukan ng mga kamote. Ala da, tumpukan ng kamote. Oh, may enforcer sa gitna, oh. Bali, wala. Opya. Ayan, enforcer, oh. Di isa. Ala kayo dyan, singit pa. Kain ng mga mote. Opya. Yun, nakasingit din mga kamote. Opya. Kamote yan na. Woohoo. Pag di mga kamote, di makakausad mga kamotorista. So, sorry na, huwag nyo na ako i-bash. <laughs> Uy, basher na naman. Kamo, di gumagalaw dito sa left lane natin, oh. Grabe. Sunod-sunod kasi ang stoplight dito sa area na to. Gatong umuulan, talagang di maiwasan di mga mote. Kaya sumabasa. Hala ka doon! <laughs> Okay. So, madulas pati area to, naglalabas ng putik yung bus. Grabe. Madulas yan, delikado yun sa mga rider. Muntik ng rider na yun, ayaw sana pagbigyan ng bus. Up, ya. Pagpasok natin sa Santa Rosa, umuulan na mga kamotorista, oh. Grabe, basa na tayo. Tapos ganito mga traffic. So, andito tayo sa Balibago Highway ng Santa Rosa. Diba? Talagang basa tayo.